Gusto mo ba na agad-agad kang tatawagan ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? Kahit kamag-anak mo, anak mo, asawa mo, pinsan mo, na matagal nang hindi nagpaparamdam at matagal na kayong hindi nag-uusap, at kung gusto mo na magkausap kayo ngayon mismo, ay gawin itong napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang 100% sa mga ganitong pamamaraan. At kung sakaling ikaw ay nagdududa at nagdadalawang isip sa mga ganitong usapin, ay huwag mo na itong gawin dahil hindi po ito tatalab. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng barya, kahit anong barya na meron ka, o kahit ikaw ay nasa ibang bansa, ay pwede mong gamitin ang barya na meron ka ngayon. At pagkatapos, ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at kumuha ka rin ng isang butil na bawang. Pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, sabay mong balutin ang isang barya at isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo na itong mabalot, ilagay mo na ito sa palad mo at kimkimin mo muna ito, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong barya at bawang, ikaw ay tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa bulsa mo sa tuwing ikaw ay aalis. Pwedeng ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag o sa wallet mo. At dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayo at palagi na siyang tumatawag o palagi na kayong nag-uusap na dalawa, ay pwede mo nang ihinto ang ritual, sunugin ang papel, itapon ang bawang, at itago ang barya. At kung sakali, kung gusto mong ulitin ang paggawa nitong ritual ay wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.